May mga sandali sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Mga pagkakataong biglang dumadating at binabago ang lahat ng alam natin tungkol sa sarili natin. Mga kwentong hindi lang basta tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa mga damdaming masalimuot, komplikado, at higit sa lahat, totoo. Mga kwentong madalas mahirap aminin kasi hindi sila nakapaloob sa rules ng lipunan. Mga kwentong nagmumula sa puso, mula sa mga taong handang magbukas at magbahagi ng bahagi ng sarili nila na matagal nilang itinago. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Ako si Kuya Will, at dito, magkakaroon tayo ng mga honest conversations tungkol sa male-to-male relationships, sa mga unang damdaming hindi mo inaasahan, sa mga sitwasyong komplikado, at sa mga tanong na matagal mo nang tinatago sa sarili mo. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share ang video na ito sa mga taong alam ninyong makaka-relate. At syempre, isang special shoutout kay Ian Chan TV. Salamat sa suporta at inspirasyon sa mga kwento nating lahat dito sa M2M Desires. Ngayong araw, may maririnig tayong kwento mula kay Jay, isang student mula Taguig. Isang kwento ng pagkakaibigang nauwi sa isang bagay na mas malalim. Isang gabing nagbago ng lahat, isang umaga ng pagkalito, at isang damdaming hindi niya akalaing darating. Kaya't umupo na kayo ng komportable at samahan natin si Jay sa kwentong hindi niya makakalimutan. Para sa'yo, Kuya Will, gusto kong ikwento ang isang bahagi ng buhay ko na hanggang na ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Ako si Jay, 20 na, from Taguig City. Simple lang akong tao, isang estudyante sa isang kilalang university dito sa Maynila. 2 taon na rin kaming magkarelasyon ng girlfriend ko at masasabi kong maayos naman ang samahan namin. Mahal ko siya at ramdam ko rin na mahal niya ako. Pero nitong pagbubukas ng klase ng Agosto 25, May isang bagay na nangyari na tuluyang nagpagulo sa isip at puso ko. Isang pangyayaring hindi ko inasahan at ayaw ko sanang maramdaman, pero kusa itong dumating. Kung tutuusin, hindi rin naman ako basta-basta. May itsura rin ako, sabi ng mga tao sa paligid ko. May mga nagsasabi na gwapo raw ako o malakas ang dating, pero hindi ko naman iyon ipinagyayabang. Tahimik lang akong klase ng tao. Hindi mahilig sa spotlight. Hindi rin mahilig makisabay sa mga pa-cool na grupo. Mas gusto ko yung simple, yung hindi ako pansinin. Siguro kaya nakilala ako ng mga kaklase ko bilang tipikal lang na estudyante, na tahimik, nakaupo sa gilid ng classroom, palaging may earphones kapag wala pang klase, at bihira lang magsalita kung hindi naman kailangan. Ganito ang buhay ko noon. Maayos, payapa, predictable. Akala ko tuloy-tuloy na ganun lang ang takbo ng araw-araw ko. School, girlfriend, bahay. Pero hindi pala. Dahil sa isang simpleng pagkikita, sa isang taong hindi ko naman talaga hinanap, nagsimula ang kwento na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin matakasan. Si Vincent, kaklase ko siya at pareho rin kaming 20. Sa unang tingin pa lang, halata mo na agad kung bakit maraming humahanga sa kanya. Hindi lang dahil sa pogi siya at malakas ang appeal, kundi dahil sa kakaibang presensya niya, mahirap siyang hindi mapansin. Parang sa tuwing papasok siya ng classroom, may dala siyang enerhiya na napapansin ng lahat. Yung tipong kahit hindi siya nagsasalita, ramdam mo na agad na andun siya. Dagdag pa diyan, may tattoo siya sa braso. Simple lang, hindi masyadong engrande, pero ang lakas ng appeal. Para bang sumasalamin iyon sa personalidad niya, matapang, malakas ang loob, at may kakaibang tapang na hindi pilit. At sa totoo lang, habang tumatagal, doon ko napagtanto kung bakit halos lahat ng tao ay naa-attract sa kanya. Hindi ko man aminin noon, pero unti-unti akong nahuhulog sa karisma niya. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng pagkakataon. Simula pa lang ng pagbubukas ng klase nitong Agosto, napabilang kami sa iisang grupo para sa isang activity. Doon ko unang nakita kung gaano siya ka-game, gaano siya kagaan kasama, at kung paano siya nagiging buhay ng grupo. Ang bilis naming nag-click. Hindi ko alam kung dahil lang ba sa circumstance o dahil natural talaga siyang madaling lapitan.
Pagkatapos ng activity na yon, parang hindi na kami nagkahiwalay. Sa tuwing lunch break, sabay na kaming kumakain. Sa mga uwian, kapag pareho kami ng oras, lagi kaming sabay umuuwi. At sa pagitan ng mga oras na iyon, nabuo yung mga kulitan, tawanan, at mga simpleng biro na kalaunan ay naging araw-araw na routine. Minsan, nahuhuli ko na lang ang sarili kong naghihintay ng mga simpleng bagay mula sa kanya. Yung pagbati niya ng "Bro, tara na." Yung mga ngiti niya kapag may inside joke kami. O kahit yung simpleng tapik niya sa balikat ko kapag may natatawa siya sa sinabi ko. Mga bagay na para bang maliit lang kung tutuusin, pero sa akin, nagiging malaki ang epekto. Parang ang dali lang talaga naming magkasundo. Wala akong effort na kailangan gawin para maging komportable sa kanya. Sa bawat kwentuhan, biruan, o kahit sa mga tahimik na sandali, ramdam ko na may natural na daloy sa pagitan namin. Masarap siyang kasama, hindi boring, laging may dalang kwento, at may kakayahang gawing magaan ang kahit anong sitwasyon. Kaya siguro, sa bilis ng closeness namin, naging natural na lang na hanapin ko siya araw-araw. At sa tuwing hindi ko siya nakikita, may kulang. Parang may hinahanap yung araw ko na hindi ko makuha sa iba. Sa bawat araw na magkasama kami sa klase, unti-unti kong nakikita yung mga sides niya na hindi nakikita ng karamihan. Oo, masayahin siya. Laging bida sa mga biro. Pero kapag kaming dalawa lang, iba. Tahimik siya minsan, seryoso, at marunong makinig. May mga kwento akong hindi ko naman sinasabi kahit kanino, pero sa kanya parang ang dali kong magsalita. At sa bawat pagkakataon na nakikinig siya, ramdam ko na hindi lang siya basta nakikinig, pinapahalagahan niya yung sinasabi ko. Minsan, nahuhuli ko na lang ang sarili kong nakatitig sa kanya. Hindi dahil curious lang ako, kundi dahil may hinahanap akong hindi ko kayang pangalanan. Yung paraan ng ngiti niya, yung simpleng pagkunot ng noo kapag nag-iisip, yung ngiti at tawa niya na parang nakakahawa. Lahat yung parang unti-unting kumakapit sa akin. At doon nagsisimula ang mga tanong sa isip ko. Curiosity lang ba ito? O may mas malalim pa? Normal lang ba ito sa magkaibigan? At sa bawat pagtatanong na iyon, mas lalo akong nalilito. Dahil habang pinipilit kumbinsihin ang sarili ko na kaibigan lang ang turing ko sa kanya, iba ang sinisigaw ng puso ko tuwing magkasama kami.
Hanggang dumating ang isang gabi, nagkayayaan kami ni Vincent na mag-inuman, kaming dalawa lang. Sabi niya, pampalipas oras lang daw, simpleng bonding ng magkaibigan. At dahil sanay na akong hindi tumatanggi kapag siya ang nagyaya, pumayag agad ako. Dumating yung gabi ng inuman sa bahay nila. Doon kami sa terrace kung saan tanaw ang madilim na kalangitan. Simple lang ang setup, isang plastic na mesa, dalawang upuan, bote ng gin na may kasamang malamig na yelo, at isang maliit na speaker na tumutugtog ng mga lumang OPM love songs. Sa totoo lang, nakakatawa kasi hindi naman tugma sa sinasabi naming pampalipas oras lang yung mga kantang halos lahat may kinalaman sa pag-ibig. Pero siguro, yun din ang dahilan kung bakit parang mas naging espesyal ang gabi. Maliwanag ang buwan at ang simoy ng hangin ay sapat para magdala ng lamig. Lamig na hindi kayang tapatan ng iniinom naming gin. Sa bawat lagok, ramdam ko yung init na dahan-dahang pumapasok sa sistema ko. Pero mas ramdam ko yung presensya niya sa tapat ko. "Tagay pre," sabi ni Vincent habang inaabot ang baso. Sa ilalim ng ilaw ng terrace, kita ko nang mas malinaw yung tattoo niya sa braso. Simple lang yung tinta pero sa mga sandaling iyon, parang may kakaiba itong hatid na dating. Habang nagbubuhos siya ng alak, hindi ko maiwasang mapansin ang kumpiyansa niya sa bawat kilos. Pogi talaga siya. At sa totoo lang, habang tumatagal ang gabi, mas lalo lang niyang pinapatunayan iyon. Sa pagitan ng tawanan at kwentuhan, may mga sandali ring biglang tumatahimik kami. Yung tipong ilang segundo lang pero parang ang haba ng oras. Nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin at mabilis siyang nag-aalis ng tingin kapag napapansin kong nakatitig siya. At doon, may kakaibang kilabot akong nararamdaman. Hindi dahil sa alak, kundi dahil sa unti-unting pag-igting ng tensyon sa pagitan naming dalawa. At sa gabing iyon, doon nagsimula yung pakiramdam na mahirap nang itago, na baka may kung ano sa pagitan naming hindi na simpleng pampalipas oras lang. Sa umpisa, kwentuhan lang muna tungkol sa klase, tungkol sa mga prof na mahigpit, sa dami ng requirements, at sa mga pangarap namin pagkatapos ng kolehiyo. Magaan, masaya, parang normal na gabing magkaibigan lang. Pero habang nadaragdagan ang bote, unti-unting lumalim ang usapan.
Doon ko unang narinig ang mga bagay na hindi pa niya naikukwento kahit kanino. Mga insecurities niya na pilit niyang tinatago sa likod ng mga ngiti. Mga pangarap na matagal na niyang tinatago sa puso. Habang nagsasalita siya, ibang Vincent ang kaharap ko, hindi yung palatawa at confident na nakikita ng lahat, kundi yung totoo, marupok, at may bahagyang takot sa kinabukasan. At habang nagsasalita siya, bigla kong na-realize na hindi na ako nakikinig sa mismong sinasabi niya. Mas abala ako sa pagtitig sa kanya. Hindi sa baso, hindi sa paligid, sa kanya lang. Parang hinihigop ako ng bawat salita niya, ng bawat galaw ng labi, ng bawat tingin niya na minsan ay lumalapat din sa mga mata ko. At parang nahuli din niya yon. Tumigil siya sandali, ngumiti at saka biglang binitiwan ng biro. "Uy, seryoso tingin mo ah, type mo ata ako." Sabay tawa. Magaan yung tono, biro lang kung tutuusin. Pero may laman yung ngiti niya na hindi ko mabasa. Dapat natawa rin ako, gaya ng dati naming kulitan. Pero hindi ko nagawa. Parang natigilan ako sa upuan, ramdam ko yung mabilis na tibok ng dibdib ko. Imbes na sumagot, ngumiti lang ako at umiwas ng tingin. Pilit kong tinakpan ng isang lagok ng alak yung kaba na kumakain sa akin. Pero kahit anong iwas ko ng tingin, ramdam ko yung mga mata niya na nakatuon pa rin sa akin. At doon nagsimulang lumakas yung tanong sa isip ko. Biro lang ba talaga yun? O may laman yung sinabi niya? Pagbalik ng tingin ko, hindi na siya tumatawa. Tahimik lang siya. Nakatitig. Yung mga mata niya, parang may gustong iparating na hindi ko mawari. Ilang segundo lang ang lumipas, pero pakiramdam ko'y huminto ang oras at kaming dalawa lang ang natira sa mundong iyon. Unti-unti siyang lumapit. Hindi ko man alam kung dahil ba sa alak o dahil iyon talaga ang gusto niyang gawin, pero ramdam ko ang bawat pulgada ng lapit niya. Ang speaker tuloy lang sa pagtugtog ng lumang kantang puno ng damdamin. Ang hangin tuloy lang sa pag-ihip ng malamig na simoy ng gabi. Pero sa pagitan naming dalawa, parang tumigil ang lahat at doon, dahan-dahan, nagtagpo ang mga labi namin. Unay marahan, parang parehong nag-aalangan kung tama ba ang nangyayari. Pero nang magtagal ng ilang segundo, wala na kaming parehong iniwasan. Hindi na biro, hindi na tanong, kundi isang sagot na pareho naming hindi inakala. Sa gabing iyon, may nangyari sa amin. Hindi ko iyon maituturing na simpleng pisikal na bagay lang.
May init, may koneksyon, may damdaming mahirap ipaliwanag. Sa bawat pagdikit ng balat, sa bawat haplos, ramdam ko ang bigat ng isang bagay na higit pa sa curiosity o simpleng pagnanasa. Pakiramdam ko, iyon ang gabing nagpabago ng lahat. Iyon ang sandaling nagpatunay na baka nga hindi lang simpleng pagkagusto o paghanga ang nararamdaman ko kay Vincent. Baka nga, totoo na. Baka nga, unti-unti na talaga akong nahuhulog sa kanya. Pero ang pinakamabigat ay ang umaga pagkatapos noon. Pagmulat ko ng mata, unang bumungad sa akin si Vincent. Nakahiga siya sa tabi, relaxed. At nang makita niyang gising na ako, ngumiti lang siya na parang wala lang. Natural ang kilos niya, parang isa lang iyong ordinaryong araw na walang kakaibang nangyari kagabi. Wala siyang binanggit, walang bakas ng pag-aalala o kahit anong tensyon. Samantalang ako, gulong-gulo. Para bang bawat tibok ng puso ko ay paalala ng gabing hindi ko maaalis sa isip ko. Nasasaktan ako sa ideyang baka sa kanya, isang sandaling nadala lang ng alak ang lahat. Isang gabing madaling kalimutan, madaling ipikit at ituring na wala lang. Pero sa akin, iyon ang gabing nagbago ng pananaw ko sa sarili ko at sa damdaming pilit kong itinatanggi noon pa man. Habang tinitingnan ko siya, ramdam ko ang bigat ng dalawang magkaibang mundo. Siya, parang walang iniintindi. Ako, unti-unti nang nilalamon ng tanong at emosyon na hindi ko kayang ipaliwanag. Ang masakit, habang ako'y nahuhulog ng mas malalim, siya naman ay tila walang pakialam. At hanggang ngayon, naiwan sa akin ang tanong na paulit-ulit na kumakatok sa isip ko. Ito ba'y curiosity lang? Pagnanasa lang ba? O baka simula ng isang bagay na hindi ko pa kayang tanggapin? Ikaw, Kuya Will, kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, ano ang gagawin mo? Salamat, Jay, sa pagbabahagi ng kwento mo. Hindi madali ang sitwasyon mo at ramdam ko yung bigat ng tanong na dala mo. Pero gusto kong ipaalala, hindi mo kailangang harapin ito mag-isa. Kung ako ang nasa sitwasyon mo, una, hihinto muna ako para huminga at kilalanin yung naramdaman ko.
Dahil, Jay, ang nangyari sa inyo ni Vincent, hindi lang yun simpleng dala ng alak. Minsan ginagamit lang natin ang alak bilang tulay para magawa ang bagay na matagal na nating gustong gawin pero hindi natin maamin. At base sa kwento mo, hindi aksidente ang lahat. Yung tinginan, yung closeness, yung chemistry, may laman lahat yon. Pero eto ang reality check. Hindi lahat ng koneksyon ay nauuwi sa love story. Minsan, isa lang sa atin ang handa, habang yung isa naman ay nasa proseso pa ng pagtanggap at pag-unawa sa sarili niya. Ang dapat mong gawin una, kausapin mo si Vincent. Hindi kailangan agad seryosong heart to heart, pero kahit yung simpleng tanong, "Pre, ano ba talaga yung nangyari sa atin?" Kailangan malinaw para hindi ka mag-assume ng kung ano-ano. Pangalawa, tanggapin mo na valid ang nararamdaman mo. Hindi ka mali na nahulog. Hindi ka kakaiba na nakaramdam ng attraction. Ang identity ay hindi agad black and white. Pwede kang nasa proseso ng exploration at okay lang yon. Pangatlo, tungkol sa girlfriend mo, ito ang pinakamahirap. Hindi fair na itago mo sa kanya ang nararamdaman mo habang naguguluhan ka. Hindi rin fair sa sarili mo na magpanggap na okay ang lahat. Kailangan mo ng space at honesty, kahit masakit. May mga bagay na matututunan ka sa sitwasyong pinasok mo, Jay. Una, ang pagmamahal. Hindi ito palaging dumarating sa oras at sa taong inaasahan mo. Minsan, dumarating ito sa pinaka-unexpected na tao, sa pinakawalang plano mong sandali. At yung kalituhan na nararamdaman mo ngayon, hindi yan kahinaan. Isa lang yang patunay na lumalalim ang pag-unawa mo sa sarili mo. Normal na malito, normal na magtanong. Pero tandaan mo rin, communication ang susi. Walang mas mabigat pa kaysa sa katahimikan. Kasi sa katahimikan, doon nabubuo ang maling akala at doon rin sumisibol ang sakit. At higit sa lahat, ang pagtanggap sa sarili ay hindi minamadali. Hindi mo kailangang lagyan agad ng label kung sino ka o kung saan ka lulugar. Pwede mong sabihin sa sarili mo, "Hinahanap ko pa ang sagot," at okay lang iyon. Para sa mga nakikinig, kung may mga nakikinig ngayon na nakaka-relate kay Jay, tandaan ninyo, hindi kayo nag-iisa. Normal ang kalituhan, normal ang mga tanong, at normal din ang matakot. Pero wala kayong deadline para maintindihan ang sarili ninyo.
At kung may mga Vincent dyan na baka natatakot ding aminin ang nararamdaman nila, sana makita ninyo na mas gumagaan ang buhay kapag natututo tayong magbukas, kahit paunti-unti. Hindi kailangan sabay-sabay, hindi kailangan agad-agad. Minsan sapat na ang isang hakbang, isang pag-amin, isang simpleng katotohanan. Kaya salamat ulit, Jay, sa tapang mong ibinahagi ang kwento mo. Sana'y magsilbi itong paalala sa'yo at sa lahat ng nakikinig na sa journey na ito, hindi ka at hindi kayo kailanman nag-iisa. Mga ka-desires, bago ko tapusin ang episode na ito, gusto ko munang hingin ang opinion ninyo. Kung kayo ang nasa sitwasyon ni Jay, anong gagawin ninyo? Ano ang maipapayo ninyo sa kanya? Sigurado akong maraming makakatulong mula sa sariling karanasan ninyo. Kaya huwag kayong mahihiyang mag-comment at magbahagi ng thoughts. Baka yung simpleng salita ninyo ang magsilbing lakas para sa kanya at sa iba pang nakikinig. At syempre, kung naramdaman ninyo na may parte ng episode na tumama sa inyo, huwag ninyong kalimutang suportahan ang ating channel. Mag-subscribe kayo para masundan pa ninyo ang iba't ibang kwento na gaya nito. I-like ang video para mas marami pang makarinig at i-share sa mga taong alam ninyong makaka-relate din. Kung gusto ninyong kayo ang susunod na marinig dito sa M2M Desires, isend lang ang kwento ninyo sa email na nasa description box. Confidential ang lahat at nirerespeto namin ang privacy ninyo. Kaya hanggang sa susunod na episode, mga ka-M2M, stay true, stay brave, at tandaan, valid ang bawat damdaming nararamdaman ninyo. Ako si Kuya Will, at ito ang M2M Desires. Peace out!